Ang question ngayong araw ay: Paano bumuo ng isang monologo? Ang monologo ay isang anyo ng panitikan at pagtatanghal kung saan ang iisang tauhan lamang ang nagsasalita. Sa pamamagitan nito, nailalahad ng isang karakter ang kaniyang damdamin, karanasan, at pananaw sa harap ng tagapakinig. Mahalaga ito sa isang dula sapagkat dito naipapakita ang mas malalim na bahagi ng pagkatao ng tauhan. Sa proseso ng pagbuo ng monologo, unang dapat isalang-alang ang tauhan. Dito pumapasok ang konsepto ng characterization o pagbibigay buhay at detalye sa katauhan ng isang karakter. Kailangang malinaw kung sino siya, ano ang kanyang personalidad, at anong sitwasyon ang kanyang kinalalagyan. Mahalaga ring may tiyak na paksa o tema ang monologo, tulad ng pag-ibig, pangarap, takot, o pakikibaka sa buhay. Mahalaga ring tukuyin ang layunin ng tauhan sa kaniyang pagsasalita. Bakit siya nagsasalita at kanino siya nakikipag-usap. Sa bahaging ito, nagagamit ang pananaw o point of view upang maging makatotohanan ang kanyang sinasabi. Ang monologo ay maaring nagpapahayag ng paghingi ng tawad, pagbubunyag ng lihim, o paglalabas ng sama ng loob. Kasabay ng nilalaman, mahalaga rin ang pagpili ng wika. Dapat itong angkop sa karakter at sa damdaming nais ipahayag. Ang paggamit ng matalinghagang pananalita, tayutay, at iba't ibang anyo ng malikhaing wika ay nakatutulong upang maging mas makulay at kaakit-akit ang monologo. Gayun din, dapat isaalang-alang ang tamang tono at intonasyon upang maiparating ang tamang emosyon sa mga tagapakinig. Sa ganitong paraan, mas magiging kapani-paniwala at makabuluhan ang bawat linya.